Isang simpleng tagalinis lang siya sa isang marangyang party. Pero nagulat ang lahat nang isipin ng bilyonaryo na isa siyang AV guest. Ngunit sa gitna ng mga kamera at ilaw, isang matandang babae ang lumapit. At ibinunyag ang lihim na yayanig sa buong silid. Sino nga ba talaga si Liza? At bakit siya tinago sa mundo ng kayamanan at kasinungalingan? Isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at katotohanang hindi na mababawi. Handa ka na bang malaman ang lihim sa likod ng pangalang Vergara? Panoorin hanggang dulo dahil ang huling eksena hindi mo aasahan. Sa gitna ng marangyang party sa isang mamahaling hotel sa Makati, kumikislap ang mga ilaw na parang bituin sa kisam. Ang musika ay malakas. Ang mga tawa ng mga bisita ay kumakalat sa buong bulwagan. Sa sulok ng silid, isang babae ang tahimik na naglalakad. May hawak na tray ng baso. Nakasuot ng simpleng uniporme ng tagalinis. Siya si Liza. Isang tahimik na dalaga na sanay magtrabaho sa likod ng kasiyahan ng iba. Ngunit ng gabing iyon, isang hindi inaasahang pangyayari ang nagbago sa lahat. Habang pinupunasan niya ang mesa, biglang tumigil sa harap niya ang isang lalaking nakaitim na suit. Matangkad. May aura ng kapangyarihan. At may titig na parang sanay mag-utos. "Ah, ikaw pala ang guest mula sa Singapore." Malumanay ngunit kumpiyansang sabi ng lalaki. Natigilan si Liza. Hindi siya agad nakasagot. Ang lahat ng mata sa paligid ay tila nakatingin sa kanila. "Sir, ako po ay." Ngunit bago pa siya makapaliwanag, hinawakan na ng lalaki ang kanyang braso. At ninisyan siya. "Pasensya na, hindi kita agad nakilala. Halika, gusto kong ipakilala ka sa mga investors." Ramdam ni Liza ang bilis ng tibok ng kanyang puso. Ang mga ilaw ay tila mas maliwanag. Ang hangin ay parang masikip. Bawat hakbang ay mabigat. Ngunit wala siyang nagawa kundi sumunod. Nadala siya sa gitna ng stage, kung saan naroon ang mga kilalang tao. Mga politiko, artista, at mga negosyanteng bilyonaryo. Ang mga kamera ay nagsimula ng mag-flash. Ang mga tao ay nagbulungan. "Bago niyang kasosyo. Ang ganda naman, parang modelo." Ngumiti si Liza. Ngunit sa loob niya ay nanginginig ang tuhod. Habang nagsasalita ang bilyonaryo sa mikropono, nakatingin siya kay Liza ng may halong paghanga. "Mga kaibigan," sabi niya. "Ito ang babaeng nagbigay ng inspirasyon sa aking bagong proyekto." Napalunok si Liza. Hindi niya alam kung paano siya napunta sa ganitong sitwasyon. Ngunit bago pa siya makahanap ng paraan upang umalis, isang matandang babae ang biglang lumapit mula sa gilid ng entablado. "Anak," mahinang bulong ng matanda, habang nanginginig ang kamay na may hawak na lumang litrato. Tumigil ang musika. Napatigil din ang bilyonaryo.
Lumingon si Liza. At doon nagsimulang mabunyag ang lihim na magpapayanig sa buong silid. Ang larawan sa kamay ng matandang babae ay luma na. Halos kupas. Ngunit malinaw pa rin ang mukha ng batang babae sa loob nito. Ang batang may parehong ngiti at mga mata ni Liza. Nanlamig ang kanyang mga kamay. Parang biglang nawala ang lahat ng ingay sa paligid. Ang mga ilaw sa entablado ay tila naging mapuputing anino na tumatama sa kanyang mukha. "Anak," ulit ng matanda. Ngayon ay may luha nang dumadaloy sa kanyang mga pisngi. "Matagal kitang hinanap." Nagkatinginan ang mga tao. Ang mga bulungan ay parang maliliit na apoy na kumalat sa buong bulwagan. Ang bilyonaryo, si Inky Vergara, ay nakatingin lamang. Parang hindi makapaniwala sa naririnig. "Nanay?" Mahina ngunit nanginginig na tanong ni Liza. Lumapit siya. Dahan-dahan. Habang ang kanyang tray ay dahan-dahang nahulog sa sahig at tumunog ng malakas. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang tibok ng puso niya na parang tambol sa dibdib. Ngunit bago pa siya tuluyang makalapit, biglang sumabat ang bilyonaryo. "Sandali lang," sabi niya. Ang boses ay malamig ngunit may halong kaba. "Paano mo siya naging anak? Ang babaeng ito ay siya ang bagong endorser ng aking kumpanya." Ngunit hindi nakinig ang matanda. Hinawakan niya ang mukha ni Liza. Parang isang ina na matagal nang nangungulila. "Hindi mo ako maalala, anak. Tinago ka nila sa akin nang isilang kita sa ospital na iyon." Tumigil ang hinga ni Liza. Ang salitang itinago ay parang bombang sumabog sa loob ng kanyang isipan. Ang mga flash ng kamera ay muling bumalik. Ngunit ngayon ay hindi na ito glamour. Ito ay parang liwanag ng paghusga, ng pangamba, ng katotohanan na pilit na nililihim. "Hindi totoo iyan," mabilis na sabi ng bilyonaryo. Lumalapit na ngayon kay Eliza. "Ginagamit ka lang niya. Isa siyang dating empleyado na sinibak ko dahil sa pagnanakaw." Nabigla ang lahat. Ang mga mata ni Liza ay naglakbay mula sa mukha ng lalaki patungo sa mukha ng matanda. "Magnanakaw?" Mahina niyang tanong. "Hindi totoo ba iyon, inay?" "Hindi ako nagnakaw," sigaw ng matanda. Ngunit ang tinig nito ay puno ng sakit. "Ang ninakaw sa akin ay ikaw." Ang buong bulwagan ay tila natigilan. Walang musika. Walang tawanan. Ang katahimikan ay mabigat. Parang hangin bago ang bagyo. Lumapit ang isang security guard. Parang may utos mula sa taas. "Sir, gusto niyo po bang paalisin ang babae?" Ngunit bago pa makasagot si E. Vergara, biglang hinila ni Liza ang kamay ng matanda. "Hindi. Walang aalis." Ang tinig ni Liza ay matatag. Ngunit sa loob niya ay maihalo ng takot at pagkalito. "Gusto kong malaman ang totoo.
Bakit mo sinabing tinago ako? Ano ang ibig mong sabihin?" Ang matanda ay huminga ng malalim. Parang naglalakbay pabalik sa mga alaala ng nakaraan. "Noong ipinanganak kita sa ospital, may lalaking dumating. Isang lalaking mayaman at makapangyarihan. Sinabi niyang mamamatay ka kung hindi ko pipirmahan ang isang papel. Papel na nagsasabing ibibigay kita sa kanila. At dahil wala akong pera, wala akong laban." Napatakip si Liza sa bibig niya. Ang kanyang katawan ay nanginig. Ang mundo ay tila umikot ng mabilis. Ang lalaking iyon ni. Patuloy ng matanda habang nakatingin kay Elfie Vergara. Ay siya. Sabay itinuro niya ang bilyonaryo. Ang mga bisita ay napasigaw. Ang mga kamera ay sabay-sabay nag-flash. At ang mukha ng bilyonaryo ay biglang namutla. Ngunit hindi pa roon nagtatapos ang lahat. Dahil sa sandaling iyon, isang lalaki mula sa likod ng bulwagan ang lumabas. May dalang dokumento. At tila alam ang lahat ng lihim na matagal nang itinago. Ang lalaki ay nakaitim na Amerikana. May dalang brown na folder na lumang-luma. Halos nadungisan ng alikabok ng panahon. Tahimik siyang lumapit sa gitna ng bulwagan. Habang ang lahat ay nagmamasid. Bawat hakbang niya ay nagdadala ng tensyon. Parang bawat ingay ng sapatos niya sa marmol na sahig ay may kasamang bigat ng katotohanang matagal nang nakatago. Pagdating sa gitna, huminto siya sa harap ni A.V. Vergara at ni Liza. "Ma'am," sabi niya kay Liza. "Ito ang mga papeles na tinago ng ospital noong taong 1998. Bumaling siya sa mga bisita. At malakas na sinabi, "Ang batang ipinanganak noong araw na iyon ay hindi kailanman na-adopt sa legal na paraan." Isang malakas na ugong ng gulat ang bumalot sa paligid. May mga babaeng napasinghap. May lalaking biglang tumayo mula sa mesa. Si N.T. Vergara ay namutla. "Hindi mo alam kung ano ang sinasabi mo," mariin niyang sabi. "Iyan ay paninira." Ngunit binuksan ng lalaki ang folder. At inilabas ang mga dokumento. Mga birth certificate, medical record. At isang lumang larawan ng sanggol na may pulang laso sa paa. "Ang batang ito di." Sabay turo niya sa larawan, ay may markang balat sa kanang pulso. Napatingin ang lahat kay Eliza. Dahan-dahan niyang tinaas ang manggas ng kanyang uniporme. At doon nakita ng lahat isang maliit na nunal sa mismong lugar na iyon. Parang sabay-sabay na napahinga ang mga tao. Ang mga kamera ay nagpaulan ng mga flash. Ngunit ang pinakamatingkad sa lahat ay ang mukha ni A.V. Vergara. Hindi takot, kundi galit. "Hindi mo maunawaan," sigaw niya.
Ginawa ko iyon para sa kanya. Para hindi siya lumaking mahirap. Ginawa mong kasinungalingan ang buong buhay ko. Sigaw ni Liza. Habang nanginginig ang boses. Pinaniwala mo silang may saysay ang iyong yaman. Pero ninakawan mo ako ng pagkatao. Lumapit ang matandang babae at yumakap kay Liza. Mahigpit. Parang gustong punan ang mga taon ng pagkawalay. Hindi ko sinukuan ang pag-asa, anak. Mahina niyang sabi. Bawat taon, pumupunta ako sa foundation mo. Umaasang makikita kita kahit saglit. Ang mga luha ni Liza ay tuluyang bumagsak. Ang kanyang mga kamay ay nakahawak sa larawan. Habang ang kanyang dibdib ay puno ng sama ng loob at katanungan. Ngunit bago pa siya muling makapagsalita, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw. Si ACC Vergara ay bumagsak ang isang baso sa sahig. At hawak ang dibdib. Parang inatake ng biglaang takot o konsensya. Ang mga tao ay nagsigawan. Ang mga bodyguard ay kumilos. At ang mga ilaw ay nagkislapan sa kaguluhan. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, nanatiling nakatayo si Liza. Nakatingin sa lalaking halos giniba ang kanyang pagkatao. Ang musika ng party ay matagal nang tumigil. Ngunit ang ingay ng katotohanan ay sumabog sa bawat puso sa loob ng silid. Habang dinadala ang bilyonaryo palabas, tumingin siya kay Liza. Ang kanyang mga mata ay puno ng panghihinayang. Ginawa ko ang lahat dahil mahal kita, anak. Tumigil si Liza. Ang mga salitang iyon ay bumaon sa kanyang puso. Parang kutsilyong may halong lungkot at awa. Ngunit bago pa siya makasagot, isang lalaki mula sa press ang sumigaw. Liza, totoo bang ikaw ang tagapagmana ng Vergara Group of Companies? Ang mga kamera ay muling tumutok sa kanya. Ngunit ngayon, ang dating tagalinis na tahimik lamang sa mga sulok ng kasiyahan ay nakatayo sa gitna ng entablado. Hindi bilang alipin, kundi bilang babae na may bagong pagkakakilanlan. At sa kabila ng lahat ng kaguluhan, isang tanong ang bumabalot sa isipan ni Liza. Kung ang yaman bang ito ay biyaya o sumpa na magbubunyag pa ng mas malalim na lihim sa buhay ng pamilyang Vergara. Habang nagkakagulo ang mga tao sa loob ng bulwagan, nararamdaman ni Liza ang bigat ng bawat tingin sa kanya. Ang mga dating bisitang may ngiti sa labi ay ngayon puno ng kuryosidad. Mga matang nagmamasid. Naghihintay ng susunod na eksena sa kwentong tila pelikula sa harap nila. Ang mga reporter ay nag-uunahan. Mga kamera ay nakatutok sa kanya. At ang mga bulungan ay parang dagundong ng alon na dumaragundong sa kanyang dibdib. Ngunit si Liza ay hindi gumalaw.
Ang kanyang mga kamay ay nananatiling mahigpit sa larawan. Ang larawan ng sanggol na may pulang laso sa paa. Ang ebidensyang nagpabago ng lahat. Lumapit sa kanya ang matandang babae. Mahina ngunit matatag. At mahigpit siyang niyakap. "Anak," bulong nito. "Hindi ko gusto na magulo ang buhay mo. Gusto ko lang na malaman mo ang katotohanan." Pinikit ni Liza ang mga mata. At sa unang pagkakataon sa buong gabi, bumalik sa isip niya ang mga alaala ng kanyang pagkabata. Ang maingay na kalsada. Ang amoy ng sabon sa lumang dormitoryo. Ang mga gabi na naglilinis siya ng opisina habang pinapangarap ang ibang buhay. Ngayon, ang iibang buhay na iyon ay nasa harap niya. Pero hindi tulad ng kanyang inakala. "Ma," mahina niyang sabi. "Kung totoo lahat ng ito, bakit ako pinalaki ng mga taong nagsinungaling sa atin?" Ngumiti ang matanda. Mapait na ngiti ng isang inang sanay sa sakit. "Sapagkat minsan, anak, ang mga taong may kapangyarihan ay takot sa katotohanan." Bago pa makasagot si Liza, lumapit ang lalaki mula sa ospital. Ang may dalang folder kanina. "May isa pa po akong dokumento," sabi niya. At iniabot iyon kay Eliza. "Hindi lang adoption papers ito, ma'am. Kasama rito ang last will ni Don Eduardo Vergara. Ang ama ni M.T. Vergara." Nagtaka si Liza. Binuksan niya ang papel. Ang mga letra ay kupas. Ngunit malinaw pa rin ang bawat linya. Sa ilalim ng pirma ni Don Eduardo, may nakasulat: "Ang tunay na tagapagmana ng aking kayamanan ay ang batang babae na ipinanganak sa ospital ng San Lorenzo noong ika-14 na ng Abril. Na may markang nunal sa kanang pulso." Nanlaki ang mga mata ni Liza. Ang mga salita ay parang martilyong tumama sa isip ni A.C. Vergara na ngayon ay hawak ng mga gwardya sa gilid ng bulwagan. "Hindi," sigaw niya. "Hindi iyan totoo. Ako ang anak. Ako ang pinaghirapan ng pamilya kong itaguyod." Ngunit ang mga tao ay hindi na naniniwala. Ang mga mata nila ay nakatuon na ngayon kay Eliza. Ang babaeng minsang tagalinis lang sa kanilang mga kasiyahan, ngayon ay nakatayo bilang tunay na tagapagmana ng lahat ng ito. Ang mga abogado ng pamilya ay lumapit. Tila hindi makapaniwala. Isa sa kanila ang tumingin kay Eliza at mahinang nagsalita. "Ma'am, kung totoo ang dokumentong ito, ikaw ang may karapatan sa lahat ng ari-arian ng Vergara Group." Ang mga salitang iyon ay parang apoy na sumiklab sa paligid.
Ang mga reporter ay halos maghabulan. Ang mga bisita ay naglabasan. At ang mga taong dati ay hindi man lang siya tinitingnan ay biglang lumapit. Nag-aalok ng tulong, ng kamay ng pagkakaibigan. Ngunit si Liza ay nakatayo lamang. Tahimik. Habang ang kanyang puso ay puno ng magkahalong takot at pagkalito. Sa isip niya ay umuukit ang tanong. Paano kung totoo nga ang lahat? Paano kung ang lalaking tinuring niyang inspirasyon ay siya ring dahilan kung bakit siya lumaking nag-iisa? Lumapit ang isang babae sa kanya, ang sekretarya ni A.C. Vergara. Tahimik itong nagsalita. "Ma'am, may dapat kang makita. Sa opisina niya, may mga dokumentong hindi dapat lumabas." Dahan-dahang tumango si Liza. At habang tinuturo ng sekretarya ang daan palabas ng bulwagan, ramdam niya ang panginginig ng kanyang mga kamay. Habang naglalakad siya sa madilim na pasilyo ng hotel, ang mga yapak niya ay tila nag-ietso. Ang bawat hakbang ay paalis mula sa dating Nanigas si Liza. Ang boses na iyon, malalim, kontrolado, at puno ng lamig, ay agad niyang nakilala. Dahan-dahan siyang lumingon. At sa dilim ng opisina, lumitaw ang isang lalaki. Nakasuot ng itim na coat. At may hawak na baril na bahagyang kumikislap sa ilalim ng mahina at nanginginig na ilaw. "Sir Roll," mahina niyang sambit. Ang dating chief security ni A.T. Vergara. Ang lalaking matagal na niyang nakikita sa bawat event. Palaging tahimik sa gilid. Palaging nakamasid. Ngayon, nakatayo ito sa harap niya. At ang mga mata nito ay puno ng galit, hindi para protektahan, kundi para takpan. "Hindi mo dapat binuksan ang kahon na iyon," malamig na sabi ni Roll. "Hindi mo dapat nabasa ang liham." Humakbang siya palapit. Ang mga yabag niya ay mabagal ngunit mabigat. Parang bawat hakbang ay may dalang panganib. "Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Liza. Bagaman nanginginig ang tinig niya. "Ang liham, sinabi ni Don Eduardo na may pumatay sa nanay ko. Ikaw ba ang tinutukoy niya?" Ngumiti si Roll, mapait, pagod, parang nilamon ng kasinungalingan. "Hindi ako. Ngunit alam kong sino." Tumigil siya sa tapat ni Liza. Ang hangin ay lumamig. Ang mga ilaw sa kisame ay tila kumurap. "Ang pumatay sa iyong ina di." Napalunok si Roll. At sa unang pagkakataon, nakita ni Liza ang takot sa kanyang mga mata. "Ay ang taong pinakakatiwalaan mo ngayon." Napakunot ang noo ni Liza. "Ang pinakakatiwalaan ko? Sino?" Si. Ngunit bago pa niya mabanggit, isang malakas na putok ang umalingawngaw. Bagsak si Roll.
Ang dugo ay kumalat sa sahig. At ang baril na hawak niya ay gumulong palayo. Sumigaw si Liza sa paglabas ni Liza mula sa gusali. Ang malamig na simoy ng hangin sa Makati ay parang unang hinga ng kalayaan. Ang mga ilaw ng lungsod ay kumikislap sa gabi. Parang mga bituin na matagal nang nagmamasid sa bawat lihim na ngayon ay tuluyan ng nabunyag. Tahimik niyang tinitigan ang pulang laso sa kanyang palad. Simbolo ng kanyang pagkabata. Ng bawat sakit at pagtataksil na pinagdaanan niya. Ngunit ngayon, ang lasong iyon ay hindi na tanda ng pagdurusa, kundi ng katotohanan at tapang. Lumapit ang matandang babae, ang kanyang tunay na ina. Mahina ngunit may ngiting puno ng pag-ibig. "Anak," sabi nito. "Tapos na ang dilim. Ngayon, ikaw na ang magpapatuloy sa liwanag." Yumakap si Liza. Mahigpit. Parang ayaw nang bitawan ang yakap na ilang dekada niyang hinintay. Sa kabilang panig ng kalye, ang mga pulis ay nagsisiyasat pa rin. Ang mga mamamahayag ay nag-aabang. Ngunit sa puso ni Liza, wala nang takot. Wala nang pagtatago. "Hindi ko alam kung anong buhay ang naghihintay," mahina niyang sabi. "Pero sa wakas, ako na mismo ang pipili kung sino ako." Habang naglalakad sila ng kanyang ina palayo sa gusali, ang unang liwanag ng umaga ay sumilip mula sa kalangitan. Ang lungsod na minsang saksi sa kanyang pagdurusa ay ngayoy saksi rin sa kanyang bagong simula. At sa huling sandali, bago sila tuluyang lumayo, muling tumingin si Liza sa itaas ng gusali ng Vergara Group. At mahinang bulong niya sa hangin, "Hindi ko na kailangang itago ang nakaraan. Dahil sa bawat sugat na iniwan nito, doon ko natutunan kung paano maging buo." Ngumiti siya. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ang ngiti niya ay totoo. Hindi dahil sa kapangyarihan. Hindi dahil sa yaman. Kundi dahil sa kalayaang natagpuan niya sa katotohanan. Wakas.